So ayun guys, ang vlog natin for today is magtatanim tayo ng palay. Kung tawagin po dito sa aming probinsya ay pagtatalok. So ayun guys, ang layo na naman kasama natin at nandito pa lang tayo sa may tabing karsada at pupunta na rin po tayo doon sa ating pagtatalokan. So let's go!
At ayan guys, for today's vlog, nandito po tayo ngayon sa may 7. At ang nasa unahan ko ay si Kuya Marceline. At yung iba po ay nandun na sa dulo. At yung iba naman po ay nasa hulihan. Ayan guys.
Isa na namang pakikipag-sakitan ng bayawan.
Eh, pagsapalaran naman tayo guys.
Kahit makayuko, hindi naman makatayo.
Dami sa aming punla oh.
Makakaya
And ayun nga guys, nag-uumpisa na sila magtalok. At ang ating nga po palang kabisilya ay si Kuya Bungi guys. Ayan, si Kuya Bungi guys. Kabisilya natin ngayon. Ayan.
Ayun guys, shoutout nga pala kay Kuya Juicy na ating kabisilya ngayong araw. At ayun nga po guys, nag-uumpisa na nga po pala sila at pakipalo na rin po si Kuya Juicy, ang kung tawagin po ay si Kalodi mga guys. So pakipalo na lang po siya at watching na lang po ang my video. At yun guys, nandito rin po ang ating ka-vlogger na si Dixon Vlog. Pakipalo na rin po ang kanyang Facebook page na Dixon Vlog.
Makapalang kalat! Sabihin mo kay Erickson!
So yun guys, siya pala kami nayayari. Ayan.
Ayun guys, dito mapapansin nyo guys, malaki-laki pa yung aming tatalokan at hindi rin po natin matatapos to dahil kukulangan na po tayo ng punla at kaunti na po yung punla guys at yan, hanggang dun po yan sa may tabing karsada. So paki-like naman po and share ng ating video.
250.
Ngayong panahon na ito ah.
250, panahon niya. 250 naman.
May tutubig ka pa? Paano?
250, di may 200 ka pa.
So yun guys, pahinga muna ang inyong vlogger. Pagod na, mainit na oh. Taas ng araw oh, diba? Ayan guys, may tusok guys. Yan, yan, yan guys.
Yan, magtatalok ng mga babae.
Yan. Mga magtatalok guys, kasama natin si Kaniture, lahat. Yan guys, nandun na! Yan! Guys, pakipollow na rin po ang ating vlog na si Kaniture. Yan po, naka-orange na jacket at may arrow. Thank you.
Let's go! Anyo!
<laughs>